Dear Pastor Jeff, yan, magandang araw po. Ako po si Nelia, isang masugid na follower nyo sa YouTube. Nais ko pong humingi ng inyong payo tungkol sa isang mabigat na sitwasyon na nangyari sa akin kamakailan. Dati po, meron akong matalik na kaibigan sa opisina. Nauna lang po ako ng ilang buwan sa kanya na matanggap, pero pareho po kami ng departamento sa kumpanyang pinagtatrabahuhan namin. Para na po kaming magkakapatid, ganon, magkakasama sa lahat, nagtutulungan sa trabaho, at laging may masayang kwentuhan. Pero bigla pong nagbago ang lahat dahil sa chismis. May mga kwento po kasing lumabas na hindi ko alam kung saan nanggaling at dahil dito lumayo na siya sa akin. Mas pinili niyang paniwalaan ang kwento ng ibang tao na sinabi ko daw tungkol sa kanya. Sinubukan ko pong linawin ang lahat pero parang hindi na siya bukas na makinig. Pakiramdam ko po ay nawalan ako ng isang mahalagang kaibigan dahil sa maling akala at hindi pagkakaintindihan. Hanggang ngayon, nasasaktan pa rin po ako. Gusto ko pong ayusin ang aming samahan pero hindi ko po alam kung paano. Natatakot din po akong masaktan muli o mas lalong lumala pa yung sitwasyon. At higit sa lahat, naguguluhan po ako kung paano ba ako dapat tumugon bilang isang Kristiyano sa ganitong klase ng sitwasyon. Pastor, paano ko po ba maibabalik ang aming pagkakaibigan? O dapat ko na lang po ba itong bitawan? Mag-move on? Paano ko rin po maiiwasan na hindi mahulog sa kultura ng chismis sa opisina? Gusto ko pong matutong lumakad ayon sa kalooban ng Diyos kahit sa ganitong mahirap na sitwasyon. Maraming salamat po sa inyong oras at gabay. Umaasa po ako sa inyong panalangin at payo. Umaasa po ako na ako'y matutulungan niyo. Nelia.
Ito pong pagiging marites, minsan naintindihan ko, Ate Nelia, very common ano na to eh. Kultura na to eh. I hope hindi sa opisina nyo nangyayari. Pero naintindihan naman namin yung sitwasyon mo, Ate Nelia, no? Yung mawala ng kaibigan. Okay, mahirap yan kasi nagtatalo ka, di ba? You're torn. Paano ba? I-value ba yung offense o i-value na lang yung relationship? Ganyan yung tinitimbang mo dyan eh, no? Mahirap yung ganitong sitwasyon, lalo na kung yung tao hindi handa rin namang makinig or tanggapin kung iba nga pinapatawad na ayaw pa rin. Ngunit bilang isang Kristiyano, may tamang paraan na harapin yan. Unang-una, unawain yung destructive power ng gossip. Okay, ang chismis ay may kakayanang sirain. Okay, hindi lamang yung reputasyon, kundi pati yung tiwala at relasyon. Okay, may verse dyan sa Proverbs, yung taong mahilig sa chismis separates close friends, sabi. So minsan di natin alam kung sino pinagmulan ng maling impormasyon, ngunit ang epekto nito ay totoo, yung pait, yung galit, at nasisirang relasyon. Paano malalaman kung isang bang kwento ay gossip? Mahalaga kasi maunawaan, ma-distinguish natin at matukoy natin kung ang kinikwento sa'yo ay chismis or pwede namang makakatulong ng impormasyon. Unang-una, totoo ba to? Okay, binibigyan ko lang po kayo ng prinsipyo para kung magkukwento kayo ng buhay ng iba sa ibang tao, ang una mong tanong, totoo ba ito? May ebidensya ka ba? Haka-haka lamang ba ito? Pangalawa, makakatulong ba to sa taong may problema na ikukwento mo dun sa taong pagkukwentuhan mo? Kasi kung hindi po part ng solution yung taong pagkukwentuhan mo, chismis yon. Kasi hindi naman siya part ng solution eh. May problema sa pera yung ikukwento mo. Eh, itong kukwentuhan mo, hindi naman makakatulong. Eh, wag mo na ikwento kasi Ano bang purpose mo? Kasi pangatlo dyan, sinabi ba ito na may tamang intensyon sa tamang pamamaraan? Kasi kung intensyon mo, kumalat lang yung nangyaring masama doon sa isang tao, eh naging ano ka pa, naging accomplice ka pa doon sa chismis. Kaya wag ho natin gawin yon. Tanungin mo lang, makakatulong ba yan? So paano mo ito harapin, Ate Nelia, na may grace at wisdom? Alam mo, may verse ako sa Bible. Sabi sa Santiago 1:26, kung may nag-aakalang siya ay relihiyoso, pero hindi naman magawang mapigilan ang dila niya, walang silbi ang pagiging relihiyoso niya at niloloko lang niya ang kanyang sarili. So kung inaakala daw natin na tayo ay religious people, religious person, pero we cannot control our tongue, sabi niloloko lang natin ang ating sarili. Kaya again, Ate Nelia, una kong panalangin sa iyo, ipanalangin mo siya. Yung tao na yan na parang feeling mo, sinira niya ang pagkatao mo or maaring naniwala siya sa mga maling kwento, ipanalangin mo muna siya. Daanin mo muna ito sa spiritual level. Pangalawa, iwasan mo rin na magtanim ka ng galit at sama ng loob. Kasi ang mangyari lang, yung false story, na apektuhan ka kahit walang foundation naman yung kwento. Dahil nga chismis lang, wala rin naman basihan. So iwasan mo magtanim ng galit dahil pag nakita mo siya, maglalagablab din ang iyong sarili. So maging mabuting halimbawa ka sa mga katrabaho mo. Na-mention mo kasi isa kang Kristiyano. So sabi sa Bible, love your enemies. Pray for those who persecute you. Kaya mahirap to. So dapat mo ba siyang hayaan o subukang ayusin ang relasyon? Nasa iyo yan yung discernment. Ang una mong agenda, maayos ang relasyon. Kung kailangan mong patawarin, hingin mo ng tawad, yun ang una natin. Pag nasubukan mo na at ayaw niya, maaring it might take time muna. Hayaan mo lang mag-cool down at mag-move on ka sa buhay mo at huwag ma-stuck lang sa unsettled relationship nyo. Paano maiwasan ang kultura ng chismis sa opisina? Huwag ka na makisawsaw pag may nagchichismisan ng mga marites. Iwasang makinig sa mga chismis, hindi ka tapunan ng mga basura, yung tenga mo, huwag mong entertain yung mga kwentong wala namang kwenta. At magdala ka ng kultura ng encouragement at hindi paninira. Ito lang po ang panalangin ko sa Ate Nelia. Tandaan mo, hindi mo kontrolado ang mga sasabihin ng mga tao sa paligid mo. Ngunit kontrolado mo kung paano ka magre-reply, tutugon, magre-respond. Pilitin mong lumakad sa katotohanan at magpakumbaba at humble at ang biyaya ng Diyos ay mapapa sa'yo. Santiago 1:26, kung may nag-aakalang siya ay relihiyoso, pero hindi naman magawang pigilan ang dila niya, walang silbi ang pagiging relihiyoso niya at niloloko lang niya ang kanyang sarili. Tayo manalangin, Ate Nelia. Lord, ito pong mensahe na to ay nakaka-relate ang maraming Pilipino. Marami na, Lord, relationship, marriages, ang nasira because of chismis. Ito yung mga kwento na wala namang basihan, mga kwento na may maling intensyon. Minsan nga kahit totoo, kung mali naman ang intensyon, mali rin, Lord, ang pagkaka-receive. So Lord, we pray na tulungan mo si Ate Nelia to overlook offense dahil sabi mo rin sa Biblia, those who value relationship more than the offense ay blessed na tao. So Lord, thank you sa mga taong hindi naniniwala at hindi nagiging kasangkapan sa mga kwentong walang kabuluhan. At salamat, Lord, sa pagkakataon na to na ang salita mo nagbigay linaw sa paggamit ng aming dila. In Jesus' name, amen.
Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.